Hello mga nanay, ngayon po ay mag-ayos po tayo ng ating mga halaman. Ay nako. Mag-ayos po muna tayo mga nanay ng halaman natin kasi ano eh, na ano na po. Habang namamahinga. Ito po yung pahinga laging sinasabi ko sa inyo. No, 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 no. Doon lang, doon lang. Doon. Wag yan, dirty yan, bula. Maraming ano yan, oo. Alis dyan. Doon. Wag ka dyan, magagalit si Kuya Weng. Oo, magagalit si Weng. Mag-aayos po muna tayo mga nanay ng ating halaman habang namamahinga. Good morning po. May batang makulit. Oh, TikTok na, TikTok na. Ilyas na. Ilyas na, Ilyas na muna. Idali Ilyas. Ay, mag-Ilyas ka, bilis. Na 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 na. Ya, Ilyas nga muna. Introducing Ilyas. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Eh, nanay, habang nag-aayos po kami ng mga halaman, tignan nyo naman kung gaano kakulit yung alaga ko. O, sige, dance na, dance na muna, dali. Yeah, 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 yeah. Yes. O, dance na.
No, no.
Dance nga muna.
No.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. <laughs> Introducing po yan mga nanay. Ang kulit po talaga sobra ng alaga ko. Oh, na, na, na. Oh, nako, nako, nako. Ngay, mag-aalis nga tayo. Oh, sige na. Oh, yay. Na, na, na. Ah, no, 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 no. Makulit. Super, super kulit po mga nanay. Super. May ano, no, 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 dyan. Oh, yay, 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 yay. Yay, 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 yeah.
Yeah. Wala na po kami magawa, mga nanay. Sige lang po ang kasal tayo, mag-ayos kami. Ay! <laughs> Oh, dalian mo na. <laughs> Eat Bulaga. Ay! <laughs> Ay! Napakakulit po, mga nanay. Yay, yay, yay. Ay! <laughs> Wala na, wala na.